You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now?
We used to hide under the covers. Seven
Dito pwede ka rin mag-entrance, pero dito kayo magbabayad sa entrance nila dito.
something very deep inside us. Later in the night, like the play for me.
Dito pang matanda, doon naman mga pambata, may mga splash. Rooms din sila dito. Ito yon. Ayan, mga rooms yung nandun nila sa labas. Tapos nandito mga cottages. Madami silang cottage. Marami rin silang room dito.
We used to hide under the covers.
Ito yung cottage namin. First time din ni Papa dito. one thousand two hundred yung cottage nila dito sa loob ng swimming pool. Tapat kami ng swimming pool. Pang adults, pang kids. Doon naman mga pang kids, pero wala silang wala silang cottage doon. Ito yung mga cottage nila sa labas, tsaka may kwarto. Tapos paglabas mo dito, may mga cottage din sila dito. Ito cottage din to, pero malayo siya swimming pool eh. Tabing dagat sila. Pero wala silang access papunta sa beach. Naka-close yan. Ayan, mga cottage yan lahat ng nandyan. Sarap dito oh. Ay, meron din sila parang pavilion for party. Tapos ito yung mga rooms nila. Ito yung cottage nila. Likod na to ng cottage. Yung pinakita ko sa inyo kanina sa, nung nasa loob ako ng swimming pool, ito yung mga cottage na yun. Tapos ito yung mga rooms.
Babalik na tayo sa cottage.
Ih, atuh. Pengen cilok atuh, jangan dicolok terus atuh mamangnya papi. Anjing lah. Pengen cilok atuh, jangan dicolok terus atuh mamangnya papi. Anjing lah.
You were the shadow to my light. Did you feel us?
I swear, even in my sleep, I hear like the memory of everything we used to be. You played for me.
You were the shadow, the shadow.